Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Opong mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang five A M. So itong si Opong ay nananatili sa severe tropical storm category. Huling namataan kaninang four A M sa line four hundred forty kilometers east ng Guiuan, Eastern Samar. May lakas na hangin na one hundred ten kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng one hundred thirty-five kilometers per hour. Ito'y kumikilos west-northwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. Samantala, meron pa rin naman tayong southwest monsoon na nakakaapekto lalo na dito sa western section ng ating bansa. Ito rin inaasahan natin, magdadala rin po ito ng mga pag-ulan, lalo na occasional rains, yung mga pagbugso ng pag-ulan dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Dito sa Metro Manila, inaasahan natin magiging makulimlim ang ating panahon ngayong araw at inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pero hindi naman po siya yung kasing in-, same intensity ng mga nakaraang araw po nating pag-ulan. Ito po yung forecast track po ni Bagyong Opong sa Severe Tropical Storm Opong. So ayun po, magkaroon po tayo ng changes dito sa ating track. Pero dito po nakikita natin, mag-intensify siya into a typhoon category ngayong araw. At lalapit po ito bilang typhoon dito sa may Eastern Visayas. So inaasahan po natin mataas ang tsansa po ng mga pag-ulan, mataas na volume ng pag-ulan, lalo na po dito sa may Northern Samar at Eastern Samar. Nakikita din natin dito sa ating forecast track ang paglandfall niya po somewhere dito sa may Bicol region. At kung makikita din natin, severe tropical storm na lamang po siya or bahagya siyang hihina dahil sa interaction niya sa ating kalupaan habang palabas po siya ng ating kalupaan. So nakikita din natin, by Saturday two A M nasa labas na po siya ng kalupaan natin. At dito din po, mag-i-intensify po siya ulit into a typhoon category habang palabas na ng ating Philippine Area of Responsibility at palayo na. So ngayon po, nadagdagan na po yung ating mga tropical cyclone wind signal. Signal number two dito sa may Catanduanes, Sorsogon, southern portion ng Albay, Northern Samar, northern at central portions ng Eastern Samar, northern at central portion ng Samar. Signal number one naman po dito sa rest of Albay, Masbate, kasama na ang Ticao Islands at Burias Island, Camarines Sur, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kasama na ang Lubang Islands, Calamian Islands, Quezon, kasama na ang Polillo Islands. Pati na rin dito sa may Rizal at Laguna.
Signal number one din dito sa may Batangas, Cavite, Aurora, Metro Manila, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, central portions ng Isabela, Benguet, southern portion ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Para naman sa Visayas, signal number one dito sa rest ng Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu kasama na ang Camotes Island at Bantayan Island, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Iloilo, Capiz, Aklan, northern at central portions ng Antique kasama na ang Caluya Islands at Calamian Islands. Para naman dito sa may Mindanao, signal number one dito sa may Siargao Island, Bucas Grande Island at Dinagat Islands. So nagtaas po tayo ng signal number one para makapaghanda po ang ating mga kababayan. Hindi pa po natin mararanasan itong mga hangin at mga pag-ulan ngayong araw na dala po neto ni Opong. Pero ito po, naglabas tayo ng signal number one na may lead time na thirty-six hours para makapaghanda po tayo sa mga nabanggit ko pong lugar. Dahil po dito kay Bagyong Opong, na nakikita natin prior to landfall, mag-i-intensify siya into a typhoon category. So ang pinakamataas po nating itataas na tropical cyclone wind signal ay number four. So ugaliin po natin i-check ang mga nilalabas na tropical cyclone bulletin ng Pag-asa. Para naman sa magiging ulan na dala nito ni Bagyong Opong, sa ngayon, in-, ngayong araw, inaasahan natin ang fifty to one hundred millimeters of rain dito sa may Leyte, Biliran, Southern Leyte at Dinagat Islands. Southern Leyte naman po ay Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Masbate. Inaasahan po natin ang one hundred to two hundred millimeters of rain. Gaya po ng sinabi ko kanina sa ating forecast track, lalapit po ito dito sa may Eastern Visayas. Kaya makikita natin mataas ang volume ng ulan na ating inaasahan. Dito naman po sa western section ng ating bansa, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, dulot naman ito ng southwest monsoon. Para bukas, ito po yung araw na magiging maulan po yung ating bansa at inaasahan din po natin ito po yung pagtawid nitong bagyong si Opong. So inaasahan po natin makakaranas din ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, Central Visayas, pati na rin dito sa Metro Manila, Calabarzon. Kung makikita natin, naka-color red or above two hundred millimeters of rain ang inaasahan natin dito sa May Quezon. So ito po, habang patawid po siya, ito si Bagyong Opong, nakikita po natin yung mataas na volume ng ulan na ating inaasahan. Inaasahan po natin ang two hundred millimeters of rain dito sa may Eastern Samar, Northern Samar, Masbate, Sorsogon, Albay, Quezon, pati na rin sa may Marinduque. Inaasahan naman natin ang one hundred millimeters of rain dito sa may Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, Laguna, Batangas at Oriental Mindoro. Kita dito din sa nalalabing bahagi po ng ating Visayas, yung mga color yellow po natin, kasama na ang Palawan, magiging maulan din po sa kanila with fifty to one hundred millimeters of rain. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, para sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Ugaliin din po natin i-check heavy rainfall warning, rainfall advisory o kaya mga thunderstorm advisory. So yun po, habang palayo po itong si Bagyong Opong, Saturday, ito po mababawasan na po yung mga significant rainfall na ating inaasahan. Pero inaasahan pa rin natin dito sa may Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, ay makakaranas pa rin tayo ng fifty to one hundred millimeters of rain, dulot pa rin ito ni Opong. At ito naman po sa may Palawan, Occidental, Mindoro, Aklan, Antique at Negros Occidental ay dulot naman ito ng Southwest Monsoon. So sa ngayon, wala pa naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero inaasahan po natin ngayong araw magtataas na rin po tayo, lalo na dito sa eastern section ng Visayas, pati na rin dito sa may Bicol region. So pinapaalalahanan po muna natin yung mga kababayan po natin mangingisda at yung mga sasakyan maliit pandagat, delikado po pumalaot sa ngayon. So ito naman po in terms of storm surge, nalabas po natin kanina two A M, inaasahan po natin yung taas ng daluyong two point one to three meters dito sa eastern coast ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern coast ng Albay, Sorsogon at northern coast ng Northern Samar. one to two meters naman po dito sa may Aurora, Pampanga, Zambales, Bataan, National Capital Region, Bulacan, Cavite, Batangas, Quezon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Camarines Norte, Western Coast ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. So pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin, lalo na po yung malapit po sa coastal areas, hanggat maaari lumikas na po tayo, makinig po tayo sa ating mga local government units, sa mga paalala po na kanilang binibigay, lalo na po sa paglikas po. So dahil po sa southwest monsoon, pati na rin dito kay Opong, inaasahan po natin yung malalakas na bugso ng, ah, ng hangin ngayong araw dito po sa malaking bahagi ng Luzon, kasama na rin dito sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. So tomorrow at Saturday, inaasahan pa rin po natin yung mga ihip ng hangin, dulot naman ito ng southwest monsoon dito sa may Cagayan Valley, pati na rin sa western section ng ating bansa. So yun po muna yung update po natin dito sa bagyong si Opong.